Isang mapagpalang araw ulit ng Huwebes, mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kamais. Ayan guys, so ito po tayo. Nagpapatubig po tayo ngayon sa ating uh, pananim na mais. At uh, ito po. I think nasa kon na po tayo, nagpapatubig. Isang linggo na po. At nagpatubig din tayo sa kabila. Ipakita ko lang po yung ating natapos na pinatubigan. Kasama natin mga kon natin, mga kasangga natin na katropa. Sila Pidnap, si Pigeon, paring Mike, at saka nag-abono na rin po tayo. I sinunod na natin mag-abono after natin mapatubigan itong mais natin. At uh, para mag-epekto yung abono agad. Mas maganda pong abonohan natin kaagad pagkatapos natin mapatubigan para yung lupa basa pa at mabilis na matunaw yung abono. Ayan po yung akasya guys. Yan po, dito po tayo nagtanim ng sweet pearl hanggang dito sa baba. So yung dulo po doon sa may bandang mataas, yun po yung upo. Ito naman po yung tinamnan natin ng sweet pearl hanggang dito na. Simula doon sa upo, dun sa may tapat ng akasya hanggang dito sa baba, sa may tabi ng ilog. Eh, blessing din na mayroon tayong source of uh, tubig. Ito na po yung mais natin. So magkakasunod po ito, mga ten days, mga ganun po yung gap nito. Kaya ayan po, blessing po, blessing, blessing. Kumbaga yan, kailangan natin tiyagain dahil paki, pakikibakan natin sa klimang El Nino. Wala tayong tagahawak ng kwan guys, ng uh, camera. So, kailangan natin diskartehan na lang ng pag-video natin. Ang tawag po natin dito is palayas. Pag sinabing palayas po is is hindi lang yung sa may puno ang kwan natin, kundi sa Ilocano sa pasap, ibig sabihin kailangan natin kwan. So konti lang naman na po dahil sa more or less isang linggo natin nagpapatubig. Ayan, buti na lang may mga magigiting tayong mga kasama, mga mga kasangga sa farming, sa pagpa-farming natin. Sila Pidnap, sila Pid, uh, uh, sino mga kasama natin? Sila Pigeon, si Pre Mike at saka si Layog. Ayan po, kasama natin. Si Tatang kasi nasa hospital kasi ngayon si Mother, kaya siya nagbantay. Kaya kailangan po natin kwan po, i-implement lahat yung mga kwan natin, plano natin dito.
Ayan guys, so tapusin ko lang to. Ano pa ba ang kailangan nating i-share? Ang makina po natin nasa six H P po to, six H P na China. So gasoline po ang gamit natin na para kahit mamatayan tayo ng makina, hindi po tayo kailangan mag-bleed. Pagka diesel kasi mahirap i-bleed. I-bleed mo pa pag, pag na one. Ayan guys, so kailangan ko lang pong one. Kailangan natin harapin muna to. At uh, hindi muna ako magbibideo, mamaya na lang. So yun po, itong mais natin is uh, doremi po. Ibig sabihin may mga gap. Hindi namin pinagsabay-sabay ito. Uh, kung suma total itong tinamnan natin, nasa kwan po to, nasa kulang-kulang one hectare po ito. Ayan guys, so ayan, update lang po. Maraming salamat. God bless po. Mabuhay tayo lahat. Tuloy lang sa pakikibaka sa ating uh, pagsasaka laban sa El Niño. Ayan po, God bless po. Maraming salamat po. See you sa ating next video.